I-share ko dito yung kung paano ba magkabit ng parallel connection. So, maiksing video lang to. Papakita ko lang yung actual.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Meron tayo ditong speaker na mid-range speaker. So, hindi muna natin pag-uusapan kung match ba yung ganitong speaker sa ganitong amplifier. Ang importante lang, ma-share ko sa inyo yung idea or tamang pagkabit ng dalawang speaker na nakaparallel. Kasi eh, guys, ang connection ng speaker sa amplifier pwedeng parallel or series connection or pwedeng series parallel, pwedeng ganun. Depende kung gaano kadami yung speaker. Meron tayo ditong speaker dalawa. So syempre, kung titingnan nyo dyan, yung polarity. Yan, ito positive, di ba? Yan yung positive. Sa right, nasa bandang kanan. Ganon din dito sa isang speaker. Yung parallel connection, meron tayo dito yung wire. Ito guys, yung positive. Positive din. So syempre, obvious naman, ito na yung negative. Ngayon, ang parallel connection, magkakabit lang tayo dyan ng wire, positive to positive. Maiksi yung wire, ganyan. Tapos, ito naman, negative, negative to negative. Ganun lang kasimple ang parallel connection. Yan. Tapos, syempre, yung output ng amplifier, hanapin natin dyan yung negative. So, ito yung negative, ikakabit din natin sa negative. Yung positive, sa positive din. Ganun lang kadali. Parallel connection. Pag parallel connection guys, yung ganitong speaker kasi, eight ohms, eight ohms, yung impedance niyan, magiging four ohms na lang pag parallel connection. Ganun lang. So, hanggang dito na lang yung video natin. Yun lang naman yung gusto kong maipakita sa inyo, yung parallel connection. So, hopefully guys, naintindihan nyo po yung simpleng ano natin, video. Thank you guys sa inyong walang sawang panonood.